Lately, I've been lying.
Yee! Natin yung ating baggage.
Yan, transportation dito.
Oh, luggage.
Luggage
Ah, asan daw kukunin dito?
Dito daw.
Ah, dito.
Alam ko kasi naka-video na yung binigay mo sa akin.
Arrive na kami sa Caticlan Airport. Yay! Ah, videoan mo dun sa ano. Hindi mo pwedeng yan. Hindi na. Yan yung sakyan na. Laki.
Na lang.
Dito ang airport.
Mga bus.
Ay, dapat pala video tayo.
Oo, diba? Para naka-book tayo.
Ay. Naka 1.5.
1-4.
Ah, 1.4 ba?
Mas mura naman. Tangin
Dapat nagtanong na. Na.
Hindi ko. First time.
Nakita ko kasi parang may 150 dun. Each 150 each. Tapos 1, 2, ba, oh, 1 and
Van and boat. Isa yung van and boat.
but,
Hanggang doon lang sa boat. Tapos ano ka pa ulit, commute ulit doon. Pero commute doon, mura lang naman. Pero naman, bahala next time.
Ay.
Alam ko na next time.
Napapa. Apapa.
Wow. Paano nga eh? Mas pa
Ay, dapat nagganon na nga lang tayo. Next time na.
Pa tayo.
Ganda ng beach.
Lalabas
Ay, dito ang bus, ano?
Hindi
Malay mo.
Bili-bili lang. Ay, dadami.
Yung mayaman.
Wow! Ayan yung building.
Ayan na.
Papasok tayo.
Nakakain na sila. Ah, Clyde ah.
Clyde!
Ah.
Naliligo na. Ang lakas ng
Bilis lang maliit na tayo.
Ay! Saan?
Wala pang pag-asa para manalo.
You go and count without remorse, without heart. In your head, you're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You always been bad. That use all my love, use all my time, use all my heart. You beg me to come with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you. You beg me to come with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you.
Ang
You, you, you.
Ganda.
What are you doing here? 'Cause I don't love you, boy. I wanna show to the world that you're the bad one. You always been bad.
Ang ganda.
What are you doing here?
Baka sa loob
'Cause I don't love you, boy. I wanna show to the world that you're the bad one. You always been bad. You beg me to come with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you.
Ang ano ni Clyde.
<laughs> Dahil birthday mo, gagawa tayo ng Pika Pika Boo. Kailangan tayo ilagay sa ano.
Saan?
Kaya hanap tayo ng lalagyan. Pwede ba tayo tungtong? Birthday ni Baby Clyde today, so naggawa kami ganyan ang gagawin namin. Ay, hindi pantay. Hindi pantay.
Pababa?
Taas ka. Kaya mo na.
Hagdan, hagdan.
Tagta. Tuwa siya sa...
Siyempre.
Ha? It's your birthday. Today.
Ano?
<laughs> Ari.
Kaya ata ganito.
Ha?
Hanapin mo ang paano.
Tingin nga.
Ito. Ah, sige.
Di ba ganyan? Tapos,
Tapos, maskara siya. Try mo. Ah. Tapos, ayan, tama na.
dapat ganyan.
Baliktad na yan.
So, ganyan. Ayan nga.
Tapos, ayan, ganyan lang.
Ganyan. Oo.
Hindi kita yung benten.
Ito. <laughs>
Tapos sa salamin.
Ikaw ganun mo nga. Ayan o.
Pababa yung mga balloons mo ah.
Ala? Ha?
Ah, ayan.
Ano ba baba?
Okay, see you.
Hayaan mo na.
Ayusin natin.
Paano?
Hindi, pantay-pantay natin.
Tayo nga mo.
Sa tenga. Ah, sige.
Para hindi siya man. Ay, ikaw naman. Hindi ka siya.
Ala, nalaglag na.
Happy birthday! Happy birthday! <laughs> Ay, nako, sinira na.
Why?
Baby, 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 magpipicture pa naman tayo. <laughs> Ah.
Yan. Okay na yan. Ito, mababa to.
Ah. Bata, bata, bata. Ah. Happy birthday.
<laughs> Hindi niya abot.
Tayo na lang. Ayan.
Ano yan?
<laughs> So, bubuksan na natin ang kanyang cake. Siyempre, sa Boracay siya nag-birthday. So, ang kanyang cake is Boracay din. Ay, nanghiram ka na lang sa ano?
Ano yan?
Wala tayong pang, ano, lighter.
Ah, tayo sa baba.
So, ito yung ano, ayan yung pang birthday niya. Ayan, Boracay.
Mama, Papa, I'm not your mama.
Ayan. So, bili mo na, ano muna tayo ng candle niya, babe. Ay, ano, lighter. So, ito yung kanyang, ano, my first birthday na candle. Ang laki. Sobrang laki.
<laughs> Ayan! Ito, oh. Kailangan lang ng lighter. Antayin natin yung lighter.
Pwede ka na?
Oo. Saan ito ilalagay? Banda. Sisira.
Baba ako.
Oo.
Nakaganito.
Ah. <laughs> Okay. It's your birthday.
Ay, na-picture mo na? Huwag mo lalagyan, ah. I-picture mong ganyan, ah.
Picture natin. Kaya nga, pag mamaya, pag nag-ano. Ba't ka nag-sinilas? Hi, Gabi! <laughs> Ah! Tuwang-tuwa siya sa balon niya. Happy birthday to you! Happy birthday! Wala pa, mamaya. Birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday!
Blow na, blow.
Blow na! 1, 2, 3, go! Yay! Happy birthday to you!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati!
Happy birthday
Wish mo na, wish mo na. Wish mo na si Papa.
Ayaw niya mag-birthday. Halika. Okay, 1, 2, 3. Yay!
Ah, 1 year old na ako. 1 year na ako. Mayo, ano mo, ano. Yeah.
Okay, kain tayo ng cake. May cake.
Kaso wala tayong pang-iwa. Ay, yung ano ko.
Ah. Ay, shit.
Sabi mo muna.
Ah, baby Calvin.
Benten.
Ah, diba? Ito magagamit niya, remembrance niya.
Pakita mo.
Ito, remembrance na lang to ni Calvin dito sa ano, sa, ayan, Boracay.
Yan. Yeah.
<laughs> Ito na lang yung sinindihan namin.
Dito kami sa Boracay.
Yeah.
Wala to sa bahay.
So, paano yan? Wala tayong ano?
Ha?